Bobo, pre. Pati yung mukha mo, pati yung ulo mo ba?
Nahihiya, nahihiya, pre. Nahihiya, nahihiya.
Every part of you is a mistake. Joke lang.
Ano, dapat pala sumabay talaga ako nila, ano? Jennifer.
Dapat ka, sumabay na ako kay Muhammad eh.
Si Muhammad, gago sinasabihan pa ako ng si Muhammad.
Putang.
Mag-isa ka na rin. It's like, sayang.
Hesitant eh. Nagsisiyan nila guys pag-amis guys oh.
Hindi, sinabi na eh. Parehas lang pala yung tuition eh.
Ito, mag mag-I P S A na yan. Ayun, mag-I P S A na. Ito, uh, hindi sin ano, pinagsiyan dito. Ayan, hindi pa sigurado pero alis na yan.
So bale, apat tayo nun next year.
Tapos, ayan.
Hindi, alis na ako.
Alis na to. Oh, na, oh, narinig niyo yan, di ba?
Eh, tangina mo, dito ka pa.
Oh, ito yan, loyalist yan eh.
Alis na alis din si Ryan, gago.
Oh, ayan, mag-i-stay pa yan. Ito, hindi pa sure. Si Badre, nasan ba siya naman?
Walang choice si ano.
Dito pa yan.
Hindi, si Abdul, g- babalik sa eleven.
Walang choice, walang choice.
Walang choice, no?
Walang choice, mag-stay talaga to.
Ah, so, ganun na ang ano, ang eleven STEM.
Walang choice.
Tatlo.
Mas lalo pa kami magbabawas, pero okay lang yun. Ang mahalaga importante.
Siguro ano, kada tune up, ano, makikisama na ako sa inyo, tapos
Ano?
Ang mahal ko pre, putang ina.
gagala, ganun, ganun. Ganun na.
Oh, tara, tara.
Oh, ganun na.
Wala ba yun?
Oh my God, guys.
Ah, ganyan na rin. Magsasama na lang rin ako sa inyo.
Oo, makikisama na lang mga ganun.
Oo nga.
Lap trip talagang school year na to, no?
Okay lang po.
Instead na kompleto, pabawas na pabawas.
Ay, gago. Problema yan ng school eh.
Oh, tama nga naman, diba? Tama. Kung alam niyo lang yung issue, guys. Oh my God.
Pre, ikaw ba naman?
Oh, ayan, ano, ano.
Pinabayaan tayo nung last pisang.
Oo nga. Pinabaya, ay, oo nga, narinig ko rin yun sa inyo eh.
Hindi yung pinag... Sir me?
Hindi.
Hindi, walang, walang coach daw eh.
Pinaubaya ni Sir Eugene kay Tito Rol nung laban namin against K M.
Walang nanood nun, walang audience.
Walang audience, walang nagsisigaw
Pagkakarinig ko.
Di naman ako lilipat dahil dun eh.
na P, P, H.
Uy!
Lilipat ako kasi ano.
Main experience.
Uy! Wag mo na camera, wag mo na.
Oo.
Lilipat ako dahil ano, mas ah,